Ito guys, konti lang yung pila. Ayan guys, naka-order na tayo. Waiting lang tayo. Tara, attack! Kayo, kailan huli nyong kain sa Jollibee? Baka ito na yung sign para kumain kayo sa Jollibee. Simutin ko guys yung gravy. Yo, what up mga ka-all goods? Kumusta kayong lahat? For today's video, eh, samahan nyo na naman akong pumood trip. Ang kung saan eh, sa isang kainan na to, eh, maraming ambag sa ating buhay ito nung kabataan natin at favorite natin tong kainan na to. Kaya tara, samahan nyo ako. Let's go! Yan, tawid tayo guys. Dito tayo sa EDSA Aurora Cubao. Sa totoo lang guys, di ko alam kung kailan pa yung huli kong kain dito. Pero sa tigo, pero siguradong sigurado ako alam nyo to. Ayan, traffic na. Kasi uwi na pala ngayon, rush hour na, alas siyete. Ingat po sa mga galing trabaho. Sana makauwi po kayo ng safe. All good. Dito guys, sa food trip pa natin, eh sigurado marami kayong memorable dito. Memories na masasaya. Sigurado ako, alam na alam nyo to. Sobrang nagki-crave ako kasi napanood ko yung yung commercial nila kanina lang sa Facebook. Uh, tara, ipo-food trip natin. Sabik na akong matikman. Yan tayo po food trip sa may Jollibee kung saan bida ang saya. Siyempre pabida tayo eh. Kaya kakain tayo dyan. Dito lang yan sa EDSA Aurora. Siyempre maganda dito guys. Pag nag-crave kayo, eh kahit saan eh may Jollibee. Kaya makakain tayo pag gusto natin. Tara, pasok tayo. Order tayo guys. Ito guys, konti lang yung pila. Order na tayo. Pila na tayo dito.
Ayan guys, naka-order na tayo. Waiting lang tayo. Buti na lang konti yung tao ngayon. Kasi dito sa amin sa Cubao, maraming Jollibee dito. Pero halos karamihan, eh laging puno. Kaya minsan nakakatamad na mag-Jollibee. Hindi ko na nga matandaan kung kailan pa yung last na Jollibee ko eh. Ah, ngayon, nagka-crave tayo. Kaya magja-Jollibee tayo. Ayan, waiting na tayo. Naka-order na ako. Okay guys, ito na yung in-order ko. Bali yung in- bali yung in-order ko nga pala, etong super meal nila na two hundred five. Yan, meron na silang spaghetti, tapos chicken. Medyo ma ano to, maanghang to guys, kasi favorite ko yung maanghang. Ayan. Tapos, ayan, burger steak, tapos rice din. Tapos may soft drinks din siyang kasama. Tapos umorder din ako ng yan, pa mango pie. Favorite ko kasi to. Tikman na natin. Kain po. Kayo, anong paborito nyo sa Jollibee? In-order ko yung ano, super meal nila para solid. Biro mo two hundred five lang to. Ang dami na, diba? Tara, tikman natin. Tikman natin to. Sarap niya. Tara, attack! Kayo, kailan huli nyong kain sa Jollibee? Baka ito na yung sign para kumain kayo sa Jollibee. Solid yung mga pagkain dito sa Jollibee eh. Walang pan, walang tapon. Lahat panalo.
Chicken. Yung bata akong favorite na favorite ko talaga yung Jollibee. Kahit wala na akong handa ng birthday ko, basta kumain lang kami sa Jollibee, goods na ako dun. Masaya na ako. At hanggang ngayon naman, kahit malaki ako, gustong gusto ko pa rin naman yung Jollibee. Ang favorite na favorite ko talaga sa Jollibee, yung chicken nila, tsaka yung spaghetti. Sarap. Okay. Ewan ko ba kung ano yung ginagawang luto nila dito, napakasarap ng chicken nila. Sobrang malasa. Simutin ko guys yung gravy. Sarap din kasi yung gravy ng Jollibee.
Solid. Hindi ko talaga pagpapalit ng Jollibee. Pagka usapan ng chicken at saka spaghetti, sa Jollibee talaga ako. Subok na to eh. Tsaka kasama ko na to sa paglaki ang Jollibee. Sira ang diet. Ngayon lang masyadong, walang masyadong tao dito. Madalas puno-puno dito. Kaya tumuloy ako eh, kasi nakita ko wala masyadong tao eh. Sarap. Solid. Ito naman tayo guys, sa favorite ko, pang main event, spaghetti. Hindi kompleto yung pagdayo ko dito kapag di ko natikman yung pangmalakasan nilang favorite ko. Spaghetti talaga nila. Eto kahit na anong gawin kong kain, talagang ano, wala lang akong masasabi kundi masarap eh. Favorite na favorite ko talaga to. Hmm. Sobrang goods, quality talaga. Walang kupas.
Paano kaya itong ginagawa nila? Sarap gayahin. Ubos. Ito naman next natin, peach mango nila. Favorite ko din ito guys. Ayan. Tara. Mainit pa.
Halataan.
Panalo. Solid. Order sana ako ng cheese dog nila kaso baka hindi ko na maubos eh. Kasi dito pa lang solid na eh. Busog na ako eh. Next time. Uy no, tingnan nyo naman. Mm. Favorite ko talaga to. Up. Sobrang good. Tingnan nyo naman guys. Simot. Solid. Sarap talaga ng Jollibee. Bukod sa masarap, eh sobrang affordable pa. Solid boss. Satisfying craving na naman. Hindi talaga talo yung experience na binibigay ng pagkain ng Jollibee. Sobrang panalo. Quality. Na naman mga idol. Tara, uwi na. Panalo, sobrang good. So ayun mga ka-all goods, kung nagustuhan nyo po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Aky Cabuhat, peace out all good. See you sa next vlog!